Hi everyone! For today's video, nandito tayo sa Barangay Agnay para bisitahin itong giant pipino na talaga namang pinupuntahan ng ating mga kababayan.
Sa unang tingin, mamamangha ka talaga sa laki ng pipinong ito. May habang 118 centimeters at approximately 52 kilograms raw ang pipinong ito.
Kung gaano kaliit ang puno niya, gano'n naman kalaki ang bunga niya.
Na tila'y pasok na pasok sa heaviest cucumber ng Guinness World Records. Ayon pa sa mag-asawa, ang mga bagong bunga ng pipinong ito ay hindi lumalaki at tuluyan ng namamatay dahil tila naaagawan sila ng nutrients ng higanting bunga nito. Sa Romblon na nga ba matatagpuan ang bagong Guinness World Records heaviest cucumber? Kung kayo po ay may mga kakilalang eksperto upang ma-assess ang giant cucumber na ito, maaaring makipag-ugnayan sa Municipal Agriculture Office at sa pamilya ni Tatay Uka at Nanay Charing. Ang bakuran ng mag-asawa ay nananatiling bukas sa publiko upang masilayan kung gaano